Una-una sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Lord. Thank you so much. Kung nanonood po kayo ng mga videos namin, kung active kayo nanonood araw-araw, wala akong ibang sinasabi kundi thank you, Lord. And I experience kung paano siya magmahal. Na-experience ko kung paano niya iangat yung parang wala ka ng pag-asa. Na-experience ko yun. Kaya ngayon, ang difference, sabi ko, Lord, bakit kami nandito? Every time naglalaro kami, dumadayo kami, tinatanong ko siya, nag-pray ako, Lord, bakit ako kailangan pumunta sa lugar na to? Bakit mo ko dinala dito? And there, there are places na ini-invite kami kaya hindi kami tumutuloy. Pero nandito kami ngayon with one purpose. It's because I want to be able to share the word of God sa inyo lahat. There was one time, ayoko na, tumigil na ako. And gusto ko sabihin sa inyo, this is a miracle for me na nandito pa rin ako ngayon, na nandito kami, na hindi na to dahil sa amin. Some of you, iniisip nyo, galing nyo naman paano yung ginagawa. Kanina lang pagpasok ko sa court. Coach, ang galing nyo, paano yung ginagawa? Sabi ko, hindi ako, si Lord yun. Kasi sa totoo lang, wala na ako, tapos na ako eh. Hindi ko na rin alam kung paano ko itutuloy eh. But then, He gave me purpose. Inangat niya ako. And sabi sa kanya, Lord, I trust you. Ikaw na bahala. Maniniwala ako sa lahat ng tao. So guys, before tayo mag-start, before tayo maglaro, gusto ko pakinggan niyo itong story na ito. There was one story in this Bible, and sobrang, sobrang favorite ko to. Merong isa na mamamatay na yung anak niya, lumapit siya kay Jesus, sabi niya, Lord, mamamatay na yung anak ko. Baka pwede mong puntahan at pagalingin. Ngayon on the way, ang daming tao, parang ganito, ang dami po natin. So ang dami ng tao ng panahon na yun, naglalakad sila. And dahil maraming tao, ang bagal ng paglakad nila. So syempre, kung ako yung tatay na mamamatay na anak, ano ba yan, ang daming tao? Lord, baka hindi tayo umabot. And then, pagdating dun sa kalagitnaan, biglang meron pang nangyari na mas magpapatagal dun sa paglakad nila. Ano kaya naiisip ng lalaki na yun, nung time na yun? Ano kaya naiisip niya dun sa mga delays na baka hindi sila umabot? And then, ang pinakamasakit nun, hindi pa sila umabot dun sa bahay. Meron nang sumalubong sa kanila galing sa bahay, wala nang, patay na yung anak. Tapos na. Hindi mo na kailangan patuloyin si Lord dun sa bahay natin dahil wala na, tapos na. And alam niyo ang sabi ni Lord kung ano yun? Anak, huwag ka matakot. Maniwala ka lang. And then tumuloy si Lord, nabuhay yung anak niya. Kaya ito gusto ko sabihin sa inyo, lahat kayo may problema ngayon. Lahat kayo may pinagdadaanan, tayong lahat, and na-experience natin. At wala ka ng solusyon na maisip sa sarili mo ngayon. Gusto ko sabihin sa iyo na ngayong gabi na to, for some of you, kung bakit kami nandito ngayon, baka meron kailangan makarinig. For some of you, na dati nagtitiwala kay Lord, na tumalikod na kasi feeling mo tinalikuran ka niya, gusto niya sabihin sa'yo, anak, magtiwala ka sa akin. Kasi meron kang mga problema na hindi mo kayang solusyonan. At marami kang problema na ako lang yung solusyon.
And this night, gusto ko sabihin sa inyo, iangat, iangat si Lord. Ngayong gabi na to, I want to thank the Lord Jesus Christ for saving my life and kung bakit ako nandito ngayon. And I hope tonight, makita at makilala mo siya and surrender mo lahat ng pinag pinag-iisip mo, problema mo. Lord, I trust you, ikaw na bahala. And you just want me to believe. And kapag maniwala ka sa Kanya, hindi ka niya pababayaan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you so much.
Yes, once again, palakpakan po natin.